Sila pala ang dahilan kung bakit tumigil si Anjo sa paninira nito sa T V J, sino kaya sila na dahilan ng pagtigil nito? Problema ni Anjo sa isa pang host, bakit hindi niya pa daw kayang ayusin ngayon? Yan nga ang pag-uusapan natin maya-maya lang, pero unahin na nga muna natin ang talaga namang ginawa nitong pag-amin, at tila pagsuko nga daw kaagad ni Anjo, sa sinimulan nga nitong paninira sa Eat Bulaga, sa T V J at lalo na nga kay Tito Sen, nitong mga nakaraang araw, matapos nga nitong umamin, na hindi naman daw totoo ang mga sinabi niyang pagbabanta at paghamon niya mismo kay Tito Sen. Na talaga namang pinagtawanan na naman nga ito ng mga netizens, dahil tila pinahiya lang nga daw ni Anjo ang sarili niya hindi nga lang sa buong Pilipinas, kundi maging sa buong mundo, dahil matapos ang mga ginawa niyang ingay sa social media patungkol sa Eat Bulaga at sa T V J, ay inamin niya nga dito na nagbabluff lang daw siya. At hindi nga daw totoo ang mga sinabi niyang pagbabanta at paghamon kay Tito Sen. Sa katunayan nga, ay ayon sa headline ng P E P P H, na mababasa ngang, Anjo Yllana concedes bluff, calls ceasefire with Senator Tito Sotto. Na mukhang matitigil na nga muna ang paninira niya dahil nga sa ceasefire na ito. Na mababasa pa ngang, binluff ko si Tito Sen, sabi ko, Tito Sen, ayusin mo naman yung trolls mo. Kapag hindi tumigil yan, iano ko yung mga chicks mo. Nang babluff lang naman ako. Hindi ko naman akalain na buong Pilipinas, buong mundo, eh magkakagulo. Dagdag pa nga nito na, nagkaroon lang kami ng misunderstanding, miscommunication, paglilinaw ni Anjo, nagkasundo kami na ceasefire muna. Hindi na ako magsasalita tungkol kay Tito Sen, at sinabi ko rin sa kanila na bluff lang talaga yun. Totoong nadala ako ng emosyon, pero mas pinili kong ayusin kaysa palalain pa. Sa dulo, mas mahalaga pa rin ang respeto at pagkakaibigan kaysa ingay sa social media. Na kung titignan nga, ay tila may mali sa mga sinabi nito, lalo na nga sa pagkakaibigan at respeto, na mukhang medyo hindi nga niya naipakita noong una. Kaya naman, ay mas lalo nga itong nabash at pinagtawanan ng mga netizens, dahil mas lalo nga itong napahiya sa nangyari, na ayon nga sa mga netizens, ay lumabas nga daw ang totoo na nagsisinungaling lang daw ito, at ang lahat nga lang daw ng sinabi nito ay mukhang mga gawa-gawa nga lang daw nito. Kaya naman sa huli, ay bukod nga sa pinagtawanan nga ito ng mga netizens, ay lalo na ngang walang naniwala sa mga sinabi nito patungkol sa Eat Bulaga at sa T V J.
Dahil ayon nga sa mga netizens, ay para na din nga niyang inamin sa buong mundo, na lahat ng mga sinabi niyang paninira sa Eat Bulaga at sa T V J, ay pawang mga hindi totoo, kasinungalingan, at mga gawa-gawa nga lang nito, dahil sa agad nga nitong pagbawi. Na kahit nga ang mga netizens, ay sinabing nagpapapansin nga lang daw ito sa social media. Na matatandaang kahit nga si Tito Sen, sa kanyang pahayag, ay ito din nga ang sinabi, na nagpapapansin nga lang daw ito, kaya wag na lang daw itong pansinin. At wala nga daw balak si Tito Sen makipagsagutan at patulan ang mga sinabing ito ni Anjo, sa tinawag ngang paninira lang nito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na mababasa ngang, hindi ko napapatulan. Huwag niyong pansinin at nagpapapansin yan. Pati ba naman showbiz at paninira papatulan natin? Itaas natin ang level ng Senate Press. Pero, bukod nga sa inamin ni Anjo na misunderstanding, at bugso lang daw ng damdamin ang dahilan ng pinakita nga nitong galit sa social media, ay ayon naman sa isang article mula Daily Tribune, ay habang lahat sila ay sumang-ayon sa tinawag nga nilang ceasefire, ay wala naman daw nag-sorry sa isa't isa. Pero ayon din dito, na lubos naman daw na-appreciate ni Anjo ang effort ni Maru at Bossing Vic Sotto, na makipag-ugnayan sa kanya. Na mababasa ngang, while they all agreed to a ceasefire, no one said sorry to each other. Yllana greatly appreciated Maru and Vic's effort to reach out to him. Na mukhang isa nga sa mga dahilan sa pagkakaayos ni Anjo at Tito Sen, at pagtigil nito sa paninira sa kanila, ay ang ginawang pakikipag-ugnayan ng magkapatid na sina Maru at Bossing Vic Sotto sa kanya. Samantala, ay bukod nga daw sa politika, ay isa pa nga sa mga sinasabi ng mga netizens na dahilan ng ginawa nitong paninira sa Eat Bulaga at T V J, ay may malaki din daw na posibilidad na dahil gusto din daw nitong bumalik sa Eat Bulaga, dahil nga sa mga sinabi nitong hindi man daw siya umaasa, ay nangangarap naman daw siya na makabalik sa Eat Bulaga. Na kung titignan nga, ay hindi man lahat, pero karamihan na nga ng mga dating Dabarkads, ay nakabisita na nga o nakapag-guest na sa Eat Bulaga.
Gaya na nga lang ni Janno Gibbs, Ice Seguerra, K. Brosas, Jimmy Santos, Isabel Daza, Iza Calzado, Jericho Rosales, Julia Clarete. At isama na rin nga natin si Maja, M J at ganoon na rin nga si Sarah. At kung may nakalimutan pa ang inyong lingkod, sa mga dating Dabarkads na muling bumisita sa Eat Bulaga noong nasa T V five na sila, ay paki-comment lang po. Na kung titignan nga, ay hindi man nga lahat ng dating Dabarkads, ay bukod kay Pia, ay si Anjo na nga lang ang dating Dabarkads na hindi pa nakakabisita sa Eat Bulaga, ngayong nasa T V five na ang Eat Bulaga. At ang dating Dabarkads naman na si Ruby Rodriguez, ay kahit hindi pa man nakakabisita ulit sa Eat Bulaga, ay tuloy pa rin nga ang kanilang communication at pagkikita nila ng mga Dabarkads. Kaya naman, ay ayon na sa mga netizens, ay tila naiinggit lang daw si Anjo sa mga dati niyang nakatrabaho sa Eat Bulaga, dahil hindi man nga lahat, ay halos nakabisita na nga ang lahat ng mga ito sa Eat Bulaga. Yan nga, ay sa kabila nga ng mga sinabi nito noong twenty twenty-four, na namimiss niya ang pag-ho-host sa Eat Bulaga, at pangarap nito na makabalik sa Eat Bulaga. Samantala, problema ni Anjo sa isa pang host, bakit hindi niya pa daw kayang ayusin ngayon? Sinagot na rin nga ni Anjo ang mga isyu din niya sa isa ding host ng isang show, na si Willie Revillame noong November four, twenty twenty-five, na kung saan, ay inamin nga nitong may utang nga talaga siya kay Willie, at pinaliwanag nga nitong humingi nga daw siya ng tulong noon kay Willie, pero ayaw daw nitong magpabayad. Ayon pa nga dito, na hindi niya pa daw ito kayang mabayaran ngayon, dahil hindi pa nga daw siya mayaman. Na mababasa nga sa isang article mula sa P E P P H noong November five, twenty twenty-five, nag-reach out ako sa kanya, eh mabait naman si Willie. Kapag kilala mo talaga siya, galante yan. Pero kapag hindi mo siya kilala, suplado yan. Tinulungan ako ni Willie, ayaw niya akong pagbayarin, sabi ko, hindi, tinulungan mo ako, babayaran ko ito kapag umangat ako, sabi ni Willie, ganito na lang, pay when able, bahala ka na kung kailan mo gusto, kung mayaman na mayaman ka na, sige. Eh ano tayo ngayon, disabled pa rin eh. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?